Ito na naman tayo sa bahay.
Linggo-linggo po yan. Dahil yan po ang pinangako ko sa kanya noon.
Hiwa tayo gulay.
Bagamat hindi na po siya nakikialam sa akin sa politika.
Kusinero naman tayo ngayon, kusinero. Tapos na tayo mag-washing, tsaka maglakad ng aso kay Rosie.
Pero sa kanyang medical ay yan ang pinangako ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan habang buhay.
Manonood naman tayo kay ano, sa hearing ng Senado.
twenty-seven po ang kanyang gamot. Sana po'y maibigay rin ang kinakailangang gamot at medical attention sa kanya habang nasa ibang bansa.
Yan naman ang ating agenda.
Dahil karapatan naman po ito ng bawat tao.
Too late the hero na raw, too late the hero.
Konstitusyon na naman po natin yan.
Dito naman tayo, tuloy na tayo. Habang nakikinig tayo ng Senate hearing.
I'm uh, a little bit perplexed given that uh,
Sabi nga ni Bong Go, too late the hero na.
said and he said for the hundredth time that we are not under the I C C.
Sinoko ang isang Pilipino sa I C C.
Why is the F D J now saying that we are nevertheless
Kaya mahirap maging Pilipino ngayon.
in some miraculous way under the uh, rubric of the international humanitarian law still under its jurisdiction?
Kaya magpapa-apply na lang ako British citizen para hindi na ako Pilipino. What do you think?
Your Honor, it is not the